Sige. Samantala mga kaibigan, ito po muna ano ho, at uh, meron po tayong uh, uh, ipapasok na update report regarding po ito sa isang uh, dump truck, mga kaibigan, na inararo ang uh, walong sasakyan, mga kaibigan, ha, dyan po sa Nagcarlan, Laguna. Alamin po natin detalye mula po sa ating Laguna Stringer, Kevin Pamatmat. Come in, Kevin.
Nagmistulang pinipit na lata ang pampasaherong jeep at iba pang sasakyan makaraang araruhin ito ng rumaragasang dump truck na nangyari lamang ganap na ikalabing isa ng umaga kahapon. Base sa isinagawang investigasyon ni Police Staff Sergeant Alfredo Albrea Junior ng Nagcarlan P N P, lulan umano ng truck ng panambak na lupa nang biglang mawalan ito ng preno dahilan upang araruhin ito ang nakaparadang sasakyan sa gilid ng kalsada sa kahabaan ng Barangay Buboy, Nagcarlan, Laguna. Bilang sa mga sasakyang winasak ng truck ay dalawang pampasaherong jeep, tatlong motorsiklo, isang kotse, isang van at isang tricycle. Sa kabutihang palad naman ay wala di umanong mga sakay ang nadamay na sasakyan, kung kaya tanging pahinante at driver ng truck ang nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan, kabilang ang driver ng dalawang motorsiklo. Sa mga oras na ito ay patuloy pang iniimbestigahan ang naganap na karambola upang papanagutin ang nagmamayari ng truck kaugnay sa insidente. Mula dito sa Laguna, ako si Kevin Pamatmat para sa Bangon na Pilipinas.
Kevin, Kevin.
Yes, Tama Daniel.
Kevin, ah, uh, uh, sorry ah, mm, kasi ongoing pa nga kamo no, yung uh, investigation dyan. Pero initially, ano daw talaga yung naging dahilan dun sa kwan? Uh, insidente na yan, bakit uh, uh, inararo nung truck yung po mga sasakyan na yan?
Well, according, according nga sa investigasyon nitong kapulisan ng Nagcarlan, na, na, nawala ng preno itong dump truck na lulan nga, napakabigat ng karga niya na panambak na buhangin.
Okay. Mm.
So ang naging sistema ay nga sa investigasyon upang wala nang madamay, itong kasing bahaging kanan ng palusong papunta sa munisipyo ng Nagcarlan ay medyo mataas na parang bangin.
Mm. Mm.
Kaya ang ginawa nung driver, eh, iginilid niya yung sasakyan niya upang ito ay tumumba.
Oo.
Kung para magawa ng paraan para siya ay tumigil.
Okay. So, ibig sabihin ba itong dump truck ay galing siya ng kwan, uh, yung kalsadang galing San Pablo, tama ba?
Yes, galing ng San Pablo. At medyo yung talagang pag manggagaling ka doon, medyo pa lusong siya talaga. So, kaya pag talagang nawalan ng preno, ha, kahit mo apakan, talagang bibilis siya ng bibilis.
Palusong yun. Oo.
Kaya ang ginawa na lang ng driver upang walang madamay, walang mamatay, eh, doon niya na, oh, doon na lang niya pinihipakan para gumilid yung kanyang sasakyan at natam- tinamaan nga itong walong sasakyan na nakaparada sa kalsada.
Oo. Ibinangga na lang. Oo.
Pero ang galing pa rin ha, kasi miracle eh. Napaka highly populated ng area na yan. Maraming tao dyan. Pero walang uh, ika nga talagang tinamaan ano, uh, bukod doon sa mga sasakyang nasira.
Yes, at saka
But anyway, uh, kamusta naman yung driver so far, tsaka yung pahinante niya ngayon? Uh, saan sila ngayon? Nasa ospital ba o nasa custody ng P N P?
Ito ay nagpapagaling na nga sila ngayon upang uh, masundan pa nga ng kaukulang investigasyon kaugnay nga dun sa mga nasirang mga sasakyan upang papanagutin yung nagmamayari ng truck.
Nako. Oo. Ayan. Okay. Sige, maraming salamat Kevin Pamatmat mula po sa Laguna. Thank you, Kevin.
Yes, thank you.
Alright, ayun ako mga kaibigan. Uh, again ha, uh, paalala po natin yan sa mga uh, may-ari po ng sasakyan. Especially po yung mga ganyang kwan, ano, mga uh, malalaking sasakyan. Sabihin na natin ganoon, ano mga kaibigan. Uh, ano yan eh, talaga dapat hong uh, matinding kwan, matinding uh, uh, maintenance, no, checking muna ano mga kaibigan at uh, bago ibabiyahe, no, yung mga ano, yung mga ganyang uh, klaseng sasakyan, ano ho, kahit bago pa, di ho ba, ay kasi baka ano yan eh. Uh, kung karga niya ang lupa ho talaga, kahit dump truck yan, kahit uh, truck po yan, mabigat ho yun, uh, mga kaibigan. So hindi natin masasabi, ano ho mga kaibigan, kung uh, kailan mag-strike ang aksidente. Di ho ba? Oo, kaya dapat po, pa, pero kahit papaano ha, mga kaibigan, yung pong uh, presence of mind naman ng driver ay uh, uh, okay, okay, no? At nakapagdesisyon siya, nakapag-isip siya ng tamang gawin para mas kahit papaano malesen yung pwedeng uh, tamaan eh. Di ho ba, nung uh, kanyang truck na nawala ng preno. Yun nga lang, siyempre, eh, kailangan may ano pa rin eh. Na, nasugatan man ho yung driver at uh, yung pong uh, pahinante, eh, meron at meron ho silang kwan, uh, pananagutan pa rin talaga diyan po sa pangyayaring yan, no, na kailangan po nilang uh, uh, ikangay ano, uh, uh, panagutan yon, no, yung mga damage uh, doon po sa kwan, sa aksidente yan. Okay?